Tayo'y may iisang Ama at Guro natin iisa, si Kristo na anak niya. Isang mapagpalang linggo po sa inyo mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa ika-31 linggo sa karaniwang panahon. Muli po ating pakinggan ang mga pagbasa at pagninilay sa linggong ito. Bago po ang lahat, sa mga hindi pa po nakasubscribe po sa ating YouTube channel, pakisubscribe na rin po at pakilike at pakipindot na rin po ang notification para po sa mga i-upload po natin video ay inyo pong ma-notify. Maraming salamat po. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Malakias. Sinasabi ng makapangyarihang Panginoon, "Ako'y isang haring dakila at kinatatakutan ng lahat ng bansa. At ngayon, mga saserdote, narito ang utos ko sa inyo. Parangalan ninyo ang aking pangalan sa pamamagitan ng inyong mga gawa," sabi ng makapangyarihang Panginoon. Pag hindi ninyo pinakinggan ang sinasabi ko, kayo'y aking susumpain. Subalit lumihis kayo sa daang matuwid, kayong mga saserdote. Dahil sa inyong turo, marami ang nabulid sa kasamaan. Sumira kayo sa ating tipan, sabi ng makapangyarihang Panginoon. Kaya, hahayaan kong kamuhian kayo ng mga Israelita sapagkat hindi ninyo sinusunod ang aking bilin at hindi pantay-pantay ang inyong pagtuturo. Hindi ba iisa ang ating Ama at ito'y ang iisang Diyos na lumalang sa atin? Kung gayo'y, bakit sumisira tayo sa pangako sa isa't isa at bakit winawalang kabuluhan natin ang kasunduan ng Diyos at ng ating mga magulang? Ang Salita ng Diyos. Sa iyong kapayapaan, O Diyos, ako'y alagaan. O Panginoon ko, ang pagmamataas, tinalikdan ko na at iniwang ganap. Ang mga gawain na magpapatanyag, iniwan ko na rin, di ko na hinangad. Sa iyong kapayapaan, O Diyos, ako'y alagaan.
Mapayapa ako at nasisiyahan tulad ninyong sanggol sa bisig ni inay. Sa iyong kapayapaan, O Diyos, ako'y alagaan. Kaya mula ngayon, ikaw, O Israel, sa iyong Panginoon, magtiwalang tambing. Sa iyong kapayapaan, O Diyos, ako'y alagaan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, naging magiliw kami sa inyo tulad ng isang mapagkalingang ina sa kanyang mga anak. Dahil sa laki ng aming pagmamahal sa inyo, itinalaga namin ang aming sarili sa pangangaral sa inyo ng mabuting balita. Hindi lamang iyan, pati na ang aming buhay ay ihahandog namin kung kakailanganin. Lubusan na kayong napamahal sa amin. Tiyak na natatandaan pa ninyo, mga kapatid, kung paano kami gumawa at nagpagal araw-gabi para hindi kami maging pasanin ninuman, samantalang ipinahahayag namin sa inyo ang mabuting balita. Ito pa ang lagi naming ipinagpapasalamat sa Diyos. Nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita, tinanggap ninyo ito bilang tunay na salita ng Diyos at hindi ng tao. Ano pa't ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Tayo'y may iisang Ama at Guro nati iisa, si Kristo na anak niya. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad.
Ang mga tagapagturo ng kautusan at ang mga Pariseo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang ginagawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinapangaral. Nagpapataw sila ng mabibigat na pasanin sa mga tao. Ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagpasan ng mga iyon. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa.
Nilalaparan nila ang mga lalagyan ng talata sa kanilang noo at braso, at hinahabaan ang palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. Ang nais nila ay ang mga upuang pandangal sa mga handaan at ang mga pangunahing upuan sa sinagoga. Gustong-gusto nilang binabati sila sa mga palengke at tawaging guro. Ngunit huwag kayong patawag na guro, sapagkat iisa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. Huwag ninyong tawaging ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, ang Ama na nasa langit. Huwag kayong patawag na tagapagturo, sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang Kristo. Ang pinakadakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo. Ang nagmamataas ay ibababa, at ang nagpapakumbaba ay itataas.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Ang mga pagbasa sa linggong ito ay mga paanyaya, babala, at palaala sa ating lahat na maging huwaran sa mga kilos at gawa at maging totoo sa lahat ng ating ipinakikita sa kapwa at lalo't higit sa Diyos nakakaalam ng ating mga kalooban. Ang konteksto ng mga pagbasa ay tungkol ito sa mga ipinangaral ng Panginoong Hesus na kautusan sa banal na aklat. Ang paalaala, dapat isabuhay ang batas ng Diyos ng may pag-ibig at ang tunay na layunin ng mga ito ay ganoon din na gawin ang pagsunod sa mga batas na naaayon sa katarungan at kapayapaan na napakita nito ang pagmamahal sa kapwa. Ang babala na huwag pamarisan ang mga Pariseo at mga eskriba na siyang mga nagpakadalubhasa sa batas na binigay ng Diyos kay Moises, pero hindi isinasabuhay ang mga ito, bagkus lalo pa nilang pinabibigat ang mga pasanin ng mga tao na hindi man lang makuha ni mag-angat ng daliri para tulungan sila. Sa madaling salita, ang mga gawa nila sa ganitong pamamaraan na pinahayag ang pangangaral sa mga pagbasa, maging totoo sa salita, gawa, at maging tapat sa Diyos ang lahat ng mga tumatanggap sa kanyang kautusan. Sinasabi ng marami, ang Diyos ay sapat na, pero napakahirap gawin. Paano masasabi na sapat na ang Diyos kung wala namang kasamang gawa?
Ang mga dapat na pwedeng pagnilayan sa mga pagbasa ay ang makinig sa mga aral na sumunod sa mga alituntunin at isabuhay ng buong puso't isipan ang kalakasan ang ninanais ng Diyos sa ating lahat. Ang radikal na pagpapanibago ng mga sarili, magmula sa pagiging makasarili, pagtawid patungo sa isang buhay na naganap na makadiyos, ito ang dapat isagawa. Maaaring hindi na kinakailangan pang alamin ang detalye ng mga kautusan kung ang mga nilalaman naman ng mga ito ay sinasabuhay na sa pamamagitan ng pagbabahagi sa kapwa. Sa ikaluluwalhati ng Diyos, maaaring pwede na siguro na sabihin sapat na ang batas ng Diyos at maaaring ang paghahari ng Diyos ay sumasa atin na nga. Sa panghuli, pinaalahanan ng mga pagbasa na maging huwaran sa pagsunod sa utos ng Panginoon tulad ng sinabi ni Propeta Malakias sa unang pagbasa. Bigyan ng kahalagahan ang salita ng Diyos tulad ng sinabi ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika upang magkaroon ng buhay na maganda. Huwag hayaang mabaliwala ang pinaghirapan, itinuro ng pananampalataya na maraming nagbuwis ng buhay at panahon at lalo't higit ang pagpapakasakit at pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo at muli niyang pagkabuhay na tanging nagbigay sa atin ng pag-asa. Panginoong Hesus, isa naming guro, Ama at Diyos, Ikaw lang sapat na. Amen. Muli po, maraming salamat sa inyong pakikinig at sa ating mga pagbabasa at pagninilay sa linggong ito. Nawa po sa susunod nating video ay inyo pong panoorin, pakinggan at pakishare na rin po ang mga video na ito sa ating mga kapatid, lalo't higit sa mga hindi nakakasimba. Maraming salamat po at pagpalain tayo at ingatan ng Panginoong Hesus. Salamat sa Diyos.